Lingkod ng tama.
Pro-production at hindi pro-importation na bansa, ipinag-utos ni PBBM sa bagong kalihim ng DA. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Pro-production at hindi pro-importation na bansa. Ito ang marching order ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ngayong umaarangkada na ang bagong liderato sa Department of Agriculture. Tiniyak ng bagong DA Secretary na papaboran ng kanyang ahensya ang pagpapalakas ng lokal na produksyon kaysa payamanin lalo ang mga importer. Bilang matagumpay na negosyante, naniniwala si Tiu Laurel Jr. sa kakayahan ng mga Pilipino na mapalago ang kanilang sakahan at maparami ang huli sa mga palaisdaan. Aniya, dapat lamang tutukan ng DA ang mga pangangailangan ng mga magsasaka at mangingisda kaakibat ang malaking plano na i-modernize at i-mechanize ang kanilang kagamitan. Tuloy-tuloy pa rin ang mga programang sinimula ni Pangulong Marcos Jr. sa DA tulad ng libreng binhi, pataba, tulong pinansyal at teknikal na suporta sa mga magsasaka. Tututukan din ng DA ang kahilingan ng Pangulo na buhayin muli ang mga reforma na inilatag ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. para iangat ang mga napag-iwanang agri-fishery sector. Ngayong 2023, naglaan ang DA ng 4.73 billion pesos na pondo bilang investment sa malakihang mekanisasyon at modernisasyon ng mga sektor ng agrikultura at pangingisda. Tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. na palalakasin din ang mga asosasyon at kooperatiba ng sektor para maiangat ang hanap buhay ng mga magsasaka at mangingisda. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.